Magandang araw mga karelasyon. Sa isang relasyon, kapag may mali, inaasahan nating ang taong nagkasala ang uh, unang aamin, hihingi ng tawad at magpapakumbaba. Pero sa ibang sitwasyon, sila pa ang nagagalit, sila pa ang matapang, sila ang umiiyak, sila ang lumilikha ng drama para lang maalis ang sisi sa kanila. So sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga totoong dahilan kung bakit ang mga taong may kasalanan ay nagpi-play victim or ito yung mga nagkasala na pero pa-victim pa rin. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy, ating alamin. Number one, para mailihis ang atensyon. Kapag uh, natutok ang atensyon sa kanila, lumalabas ang katotohanan. Kaya ang ginagawa nila, inililihis ito. Pinapalabas na ikaw ang toxic, ikaw ang may kasalanan, ikaw ang palamura, seloso, selosa, at lahat na ng masasama. Ito ay isang defense mechanism. Gusto nilang makaligtas sa bigat ng pagkakasala, kaya binabago nila ang kanilang narrative o kwento. Ang mali, ginagawang malabo. Ang kasalanan, ginagawang emosyon para di mo makita ang katotohanan. Number two, takot silang masira ang kanilang imahe. May mga tao na sobrang mahalaga, importante sa kanila ang image nila. Ayaw nilang uh, malaman ng iba na sila pala ay may ginagawang kalokohan. Kaya kahit alam nilang uh, mali sila, pipilitin nilang kontrolin ang kwento, babaguhin ang kwento. Para sa kanila, mas mahalaga ang uh, imahe kaysa sa katotohanan. Mas okay na ikaw ang masama kaysa sila ang uh, sisirain mo sa harap ng katotohanan. Number three, guilt na hindi nila kayang harapin. Minsan, hindi dahil walang konsensya, kundi dahil hindi nila matanggap na sila ay nagkamali. Kaya sa halip na aamin, umiiwas na lang. Dinadaan sa galit, sa luha, sa drama. Kaya kung napansin nyo, marami sa mga may ginawang kalokohan ang naggagalit-galitan o kaya dinadaan sa iyak. At kapag umiiyak yan, nakakaawa siya. So ang simpatiya ng tao mapupunta sa kanya. Tapos ang magiging masama na ngayon ay kung sino pa yung inosente, di ba? Kasi ang taong ito magaling sa drama, di ba?
Hindi nila kayang harapin ang sarili nila. Kaya ibinabato nila sa iyo ang bigat na dapat na sana sila ang nagdadala. Number four, manipulative sila or simpleng manipulation. Ito ang pinakadelikado, ang taong magaling, bihasa sa emosyonal na manipulasyon. Marunong silang umarte, magaling magsalita, napakahusay gumawa ng kwento para ikaw ang magmukhang salarin. So dito, lumalabas ang gaslighting or ginagaslight nila yung sitwasyon. Madalas dito, kung sino yung inosente, siya ang pinapalabas na may kasalanan. At yung mga ginagawa niya or yung nagawa niyang kamalian ay nangyari dahil doon sa taong inosente. So dito talagang makikita mo na napakagaling magmanipula ng sitwasyon. Number five, ayaw nilang harapin ang consequences. Sino ba namang gustong mawala ang relasyon? Kaya ang iba, nagdadrama, umiiyak, sumisigaw, nagdadabog para lang hindi mo sila iiwan. Ginagamit nila ang drama para makaiwas sa hiwalayan o break up o para hindi mo sila tanungin pa. Number six, sanay na sanay sila sa ganitong gawain. May mga tao talagang sanay na gawin ito. Kahit sa dating relasyon, ganito na sila. Pag nahuli, sila ang nasasaktan. Sila ang naaapi. Hindi na bago sa kanila ang ganitong script. Talagang makikita mo na scripted lahat. Talagang pinag-aaralan nila yung mga kilos, mga pananalita nila. Ang tawag dito ay pattern ng avoidance and manipulation. Kung hindi nila kinaya ang katotohanan noon, malamang uulit-ulitin nila ngayon. Number seven, ayaw nilang kumalas sa relasyon. Hindi porket nagkamali sila, handa na silang bitawan ka. Minsan nga, kahit may iba na sila, gusto ka pa rin nilang hawakan or gusto ka pa rin nilang nasa relasyon. So, paano ka nila mapipigilan? By playing victim. Para ikaw ang magilty, para ikaw ang magbago, para ikaw ang magsabi, sige na nga, sorry na kung nasaktan kita. O, di ba? Ang mga taong ito talaga, pagdating sa kalokohan nila, madalas yung partner nilang inosente ang nababaliktad. Biktima na nga, sila patuloy yung parang naging dahilan ng problema.
Number eight, ayaw nilang matalo sa diskusyon or hindi sila nagpapatalo sa mga usapan. May mga tao na kahit obvious na mali sila, hindi sila papayag, hindi sila magpapatalo sa usapan. Ang taas-taas ng ego nila, ang pride nila ang nangingibabaw. Kaya gagamit sila ng, uh, galit, ng pagsisindak, ng paninigaw, paninisi, or paglalakad palayo para lang matapos ang usapan at ikaw ang susuko. Number nine, gusto nilang ikaw ang hihingi ng sorry. Masakit pero totoo. Minsan ikaw pa ang hihingi ng paumanhin, mag-a-apologize, kahit ikaw ang biktima, ikaw ang nasaktan. Kasi napaniwala ka na baka nga ikaw ang mali. Ito ang power ng emotional manipulation, na ibabaliktad nila ang lahat hanggang ikaw ang lumuhod at magpakumbaba sa kanila. Number ten, kasi alam nilang mahina ka pagdating sa pagmamahal. Ang pinakamasakit sa lahat, ginagawa nila ito dahil alam nilang mahal na mahal mo siya. Alam nilang madali kang maawa, madali kang lumambot, at kahit nasasaktan ka, ikaw pa rin ang lalapit sa kanila. Kahit sobra-sobrang pananakit or pang-aapi ang ginagawa sa iyo, ikaw pa rin ang bumabalik sa kanila. Or kapag humihingi yan ng tawad, agad mo siyang pinapatawad. At dahil sa ganyang ginagawa mo, sinasamantala ka niya. Dahil kahit anong gawin niya, ay alam niya na patatawarin mo siya, babalik ka sa kanya, ayaw mo siyang pakawalan. Ang uh, taong may kasalanan dapat marunong umamin, hindi yung magpapanggap na biktima para lamang takasan ang katotohanan. Kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, huwag kang magpabulag sa drama. Pakinggan mo ang sarili mong damdamin. Huwag kang palaging nagsosorry para lang magpatuloy ang isang relasyon na hindi patas. At higit sa lahat, alamin mo ang tunay mong halaga. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.